Truly, words cannot convey how we appreciate your donation and love for the Arellano. The multipurpose covered court is a very well thought of donation, which only proves that our former congressman and currently our vice mayor has a heart of gold for our learners and teachers. We are one with you, sir, in delivering quality service to the learners that is very essential to their well-being as students. Rest assured that we will take care of the multipurpose covered court. Again, on behalf of the 4,500 students and around 200 teaching and non-teaching personnel of Cayetano Arellano High School, thank you for your generosity and love. May you and the rest of our honorable councilors, our Mayor, Honey Lacuna, our congressman, so that you may have more blessings to share to our schools through your love and generosity.
Maraming maraming salamat po sa pagpapagawa ng aming court dahil po malaki pong itong tulong sa amin lalo na ngayong nalalapit na intrams at para po sa mga manlalaro at para sa mga kabataan po na nag-aaral dito.
Halos lahat ng magagandang schools, malalaking schools, eh napalagyan ni Vice Mayor ng ganitong activity center na talaga namang kapaki-pakinabang sa ating mga estudyante, sa ating mag-aaral at sa mga teachers.
Binabati po namin kayo sa isa naman pong magandang proyektong handog sa inyo ng ating Vice Mayor.
Sana po maging malaking tulong ito ang ating court na to, lalong-lalo na malapit na ang graduation. Siyempre, hindi na maiinitan yung ating mga estudyante.
Kaya maraming salamat, ma'am, sa ating mga guro. Salamat po sa inyong pagpapanday ng magagandang pundasyon ng mga batang Maynila. Dahil dumadaan po sa mga kamay natin ang kanilang mga pangarap para makuha ito sa gabay po natin.
Pasalamat po pala ako kay Vice Mayor Yul Servo Nieto sa pagpapaayos ng aming court dito sa Cayetano Arellano High School. Malaking tulong to sa mga varsity ng aming school at sobrang linis ngayon. Kita nyo naman, sobrang linis at sobrang bagong-bagong yung pintura. Kaya maraming salamat po sa inyo, Vice Mayor Yul Servo.